Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, June 10, 2025. Yung binabantayan nating low pressure area ng mga nakaraang araw ay tuluyan na naging isang ganap na bagyo kaninang 2 a.m. Ito'y huling namataan sa line 435 kilometers west ng Iba, Zambales. May taglay na lakas na hangin na 45 kilometers per hour at pagbugso na 55 kilometers per hour. Ito'y kumikilos southwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Ito po ay nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility kaya hindi natin ito binigyan ng local name. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y pumasok muli ng ating Philippine Area of Responsibility, pero kung ito man ay papasok, wala naman po ito magiging direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Inaasahan pa rin naman natin yung southwest monsoon or habagat ang patuloy na magdadala ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin malaking bahagi pa rin ng Luzon ang makakaranas ng mga pag-ulan dulot ito ng southwest monsoon or ng habagat. Asahan natin yung mga occasional rains dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Inaasahan naman natin dito sa eastern section ng Northern Luzon, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 31 degrees Celsius, Laoag 26 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 26 to 33 degrees Celsius, Baguio 18 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 27 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Inaasahan din natin dito sa may Palawan ang occasional rains, dulot pa rin ito ng southwest monsoon. Para naman dito sa buong Visayas, asahan din natin yung mga pag-ulan, dulot pa rin ito ng habagat. Makikita naman natin dito sa may Mindanao, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 24 to 30 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, asahan natin na 24 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Cebu, 26 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius.
Dahil dito sa southwest monsoon, meron tayong nilabas na weather advisory. Inaasahan natin para ngayong araw ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan. At itong mga nakaraang araw po, tuloy-tuloy na rin ang mga pag-ulan dito sa mga nasabing lugar. Kaya lalo natin pinag-iingat ang mga kababayan natin para sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Bukas naman, inaasahan natin magkakaroon tayo ng 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Zambales at Occidental Mindoro. 50 to 100 millimeters of rain naman dito sa mga nakadilaw sa ating mapa. Yun po, inaasahan po natin, dulot pa rin ito ng southwest monsoon or ng habagat. Para naman sa Thursday, June 12, araw ng Kalayaan, inaasahan din natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Zambales, Pampanga, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Palawan. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.